Yun mga kabay, good morning. Dito tayo ngayon mga kabay, nagpalaran. Ah, hindi po kayo na-update kanina. Yun, umaga-umaga na tayo mga kabay. Good morning, good morning, good morning sa mga kabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao, right? Ah, dalawang lambat ang inarya natin mga kabay. Isa doon sa unahan, palaran. At dito yung palabok kinabit natin sa gilid. Right. Pukot bay! Day pukot ana! Ah, yun mga kabay, ah. Tingnan natin mamaya na mayroon nagsubid-subid mga kabay, baka masabit sa lambat natin, ah, kuha natin, signalan natin. Okay mga kabay, ay update ko kayo mamaya mga kabay. Tingnan natin mamaya kung pahuli ba tayo ngayon. Unang area lang ito mga kabay, ah. Nag-area tayo kanina sa lambat natin, nasa mga three o'clock na. Tingnan natin yung uh, pasabay-sabay lang tayo sa agos. Tingnan natin kung may huli ba tayo ngayon, may blessing tayo ngayong umaga. Mayroong nagsubid-subid mga kabay. Bagong pag-asa na naman sa buhay natin mga kabay, bagong umaga. Yun mga kabay, ah, naghila na tayo sa lambat natin mga kabay. Yung kinabit natin na lambat na dito sa hulihan mga kabay, sa gilid na inarya natin, ah, wala tayong nahuli mga kabay. Pero dito sa palaran natin, umpisa pa lang sa paghila natin, no? Mayroon na. Mayroon pa saya nakita tayo sa ilalim, oh. Parang nabantal. Oh. Yun. Thank you. Dito sa palaran, nakahuli tayo. Yung palabo na kinabit natin sa gilid or sa ulihan, walang tayong nahuli. Yun na, na kuha natin, nasaka na yung lambat. Baka hanggang doon sa dulo yung huli natin mga kabay, or doon sa gitna yung huli natin, na medyo makakuha tayo, marami tayo. Right, ay update tayo may mamaya mga kabay. Oh, siguro mag-video tayo kasi okay lang yung panahon, mag-video tayo kasi kalmado. Kalmado yung dagat natin. Parang makita na nam naman ninyo yung pagtanggal natin sa huli natin sa mga tulingan na yo, fresh na fresh. Masarap sa tinula or sinugba, kinilaw pa. Yun, kalmada yung dagat natin ngayon. Medyo sinabayan tayo sa dagat na yun sa paglalaot natin. Medyo kalmada. Kabawi tayo sa mga unang laot natin nga malalakas ang hangin at malaki yung alon. Yun, ah, medyo tayo mga kabay.
Thank you. Huli na naman tayo. Thank you Lord. Ka marami-rami to. Kahit uh, may mauli lang tayo, mauwi tayo nga huli, uh, okay na yan. Kahit hindi uh, masyado di masyado jackpot tayo ngayon. At least na may nadala tayo. Ito yung ano mga kabay, hanap buhay sa dagat. Minsan, minsan umuwi kami, wala kaming mauwala, maulam. Minsan, minsan ah, ah, tabla-tabla. May bawi lang sa gasto natin sa gas. Ah, mayroon na naman na uh, panahon na medyo jackpot tayo. So ganito lang yung mga kabay, hanap buhay sa dagat, sa laot natin, paglalaot natin. Wala mga kabay, sipag at tiyaga lang tayo dito sa, <clears throat> sa paglalaot. Yun oh. Yun oh. Wow. Parang na bantal mga kabay. Ay ay, mayroon pang nalaglag. Yun. Wow. Sana all. Hanggang doon sa ulihan. Yun oh. Laki mga kabay. Meron pa doon oh. May mga matambaka na halo. Yung mga lalaki natin na tulingan mga kabay oh. Parang malalaglag. Yung nuso lang niya naka nakakuha sa lambat, katusok. Hindi kasi yung kuha niya mga kabay, yung kuha niya, ulo. Kasi malalaki na sila. Hanggang doon mga kabay oh. Baka rami-rami pa doon. Thank you Lord. Mayroon pang isda naglabasan. Malabas mga kabay, isda. Umapaw. Di lang tayo na-update kanina mga kabay sa pag abot natin sa payaw. Pero sa ngayon, yung kuha natin, style natin sa pag area sa lambat natin, iba.
Yun, ah, ilaw ka. Halimbawa, mag umabot ka sa payaw na mga ten o'clock. Ah, doon na sa bandang mga three o'clock mo area ng kuan, palaran. Sabay-sabay lang tayo sa agos. Yun, ah, iba-iba yung kuan mga kabay, teknik sa paghuli sa isda. Iba-iba pang iba-ibang pamaraan. Kasi yung iba, usa, uh, minsan mga kabay, yung isda, yung mga klaseng isda to, may panahon na minsan na hindi sila ma upahuli sa umag, sa kuan mga kabay, sa anong klaseng lambat, sa palabo, ibang klaseng uh, lambat. Yun, ah, kuan naman, dagdag naman tayo sa ibang pamaraan na ganito yung paghuhuli. I-area natin lambat na mga three o'clock, sabay-sabay tayo sa agos. Yun, ah, success. Mayroon tayong nahuli. Pero pa, hindi pa natin na alam ni kano karami. Sana hanggang doon sa dulo. Parang karami na naman. Kuha natin, iayos natin daan. Iayos natin mga kabay, yung lambat. Ayos muna natin. Parang mamaya, diretso-diretso na. Ayos lang natin muna ang tangkad. Kasi okay yung panahon. Kalmado lang yung dagat natin ngayon. Thank you Lord sa panahon na bigay nimo ngayon umaga. Hindi maalon. At mayroon pa kaming nahuli. Mayroon pa tayong nahuli ngayon. Mayroon pa akong nahuli ngayon. Yup, mayroon dito mga kabay, bandang pan, ilalim. Iyay, laglag na naman. Yung palabo natin na kinabit sa hulihan, walang huli. Kahit isa. Lalim oh. Sa satsara ng lambat natin.
Hindi mga kabay, oh. Meron pa doon sa ilalim. Yun. Hmm? Hanggang doon oh, sa unahan oh. Taas-taas pa yung lambat na hilain na kuha natin. Hilain natin. Yun, magandang umaga sa mga kaabay natin dyan. At sa kay kuhan dyan, ah, Sir Larry Hilario. Yun, magandang umaga. Idol. Ito tayo naglalaw to. Masarap yung kinilaw yung huli ko. Sinugba, ako ka ng inihaw. Sarap. Fresh na fresh. Sa mga kaabay natin dyan. Yun, huli natin ngayon. one hundred percent. Fresh na fresh. Yun, shout out sa kay Ma'am Bioli. Sa kay kuhan dyan. Ah, uh, kay Idol Bong di Mechanic. Yun, sarap idol. Oh. Sa kay Idol Bicol, probinsya ko, yun, malaking shout out. Magandang umaga. Sa kay Sir Miril. Sa kay Ma'am Biu, Ma'am kuhan dyan, Ginger B. Kay Ma'am C G, malaking shout out. Sa kay Ma'am Pretilo dyan, malaki pong shout out. Kay Ma'am C G dyan. Sa kay kuhan dyan, Color Mix T V, yun, malaki pong shout out, idol.
Kay Don Badong Mix Vlog. Malaki po shout out, idol. Oh, yun oh. Pero pag isa-isa na lang doon sa unahan ah. Okay na lang. Okay lang yan. At least may nahuli tayo. Di tayo nalugi sa gas natin. Di na tamaan masyado yung huli natin. Kasi malalim. Siguro mamaya dagdag tayo sa kuha natin. Lubid natin na patundag. Yun oh. Mayroon pa itong haul-haul. Sarap sa sinuba yan. Isa-isa lang dito ah. Sa lahat na team original Bulan Vlogger dyan at sa team Zombie. Malaking shout out sa lahat. Kay Kabay Alan Araraw. Malaking shout out idol, uh, Kabay. Kay Alin Binsig. Magandang umaga. At malaki pong shout out sa kay Philip Binilo dyan. Sa kay Titing. Malaking shout out at magandang umaga dyan. Sa lahat ng mga kaabay ko. Kay Kuan dyan. Ah, ka Butingting. Malaking shout out. Yo, paisa-isa na lang dito mga kaabay. Dito lang sa kuan natin. Yung marami-rami, tangkad. Yun ah, medyo dito na tayo sa gitna mga kabay ah. Isa-isa na lang yung huli natin. Hindi maabot sa gitna yung sa lambat natin yung huli natin. Nasa mga pitong kilo lang sa tangkad. Okay na lang mga kabay. May at least na may dadala tayo.
Ay, yun ang mga kabay, oh. Yung huli natin. Lahat nasa mga walong kilo lang siguro. Yun, ah, uwi na tayo mga kabay. Tapos na tayo sa paghila. Yun, isilid muna natin yung huli mga kabay. Yun ang mga kabay, oh. Yung huli natin lahat. Puno-puno yung kuha natin. Balde natin. Sagol ko mga kabay, amag. Okay, let's go. Pauwi na tayo mga kabay. Tapos na tayo dito. Yun, yun, alis na tayo.
A few moments later.
Mm. Mm. Dua. Ah, nakuha plastic.
Dako balik. Gamay ani.
Duha mo, duha mo.
Hmm.
Pagino. Ayaw. Sakto ra kay.
Balay lang ko.
Ay, balay dong.
Kakurt.
Ato lang to siya.
Ato ang hilo pa.
Ha?
Atong ka mataas.
Dara ba?
Domingo man.
Ah, nari kay. Di ni kagahapon.
Ay, dito ko sa bata, nga ito pat bugas. Wa gis bugas. Ah, hindi ko ron gaw.
Ah, daghang bugas nga dala.
Why?
Kita si madam.
Oh.
Gibuyason ra ba ka?
Ah, ayo.
Dula sila kuyog.
Ayun, na sugba sila dito. Sila papa dito.
I guess it's either Y U U K A or Y.
Puno. Hmm, yun. Hmm.
Dagko kayo. Dagko.
Dagko na gyud.
Kulang palit, duha.
Oh, okay. It's double U.
Kami.
Hmm.
Tiburo.
Nice to meet you, Yuka.
Kulang pa. Abay ah.
How are you today?
Okay.
Ay.